Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, subscribers sa ating YouTube channel. So sa umagang ito, share lang namin no, ang mga fertilizer na aming ginagamit. Ito po no, uh, Omega, uh, Multiplan Vitamins, at saka Yara Unit sixteen, at saka fourteen fourteen, at saka Wokosem Granule. So yun po ang aming gagamitin ngayon. Okay, katumoy unang yabo ng kuan, no, Yara og kuan, uh, fourteen. Yan tapos sa babaw na. Hmm. So ganito lang po no, maghalo ng fertilizer mga ka-farmers. Oh, yabo dia. Yun at uh, naisapaw. Okay. Hmm, okay, dandahan ito. So, yun po ang Unit sixteen at saka Yara triple sixteen din. Tapos yung Mega.
Aray nako, aray nako.
Yung katunto atot ipa kwarto magtimba ra tag tagura ka kuan kada kuan tunaw. Dani ta magpagtulo-tulo. So tapos natin ito ma-mix mga ka-farmers. Uh, kukuha lang tayo no sa mga uh, tatlong kilo. Kasama na yung Wokosim granule. So, ganito lang ang simpleng pag-mix ng mga fertilizer para sa ating uh, first dilig no, sa ampalaya, pati sa talong at sa kamatis, pwede din. So yan lang. Siguraduhin itong mahalo lahat. So ito po no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang mga fertilizer natin ginagamit. So yung location natin ngayon ay nasa Batangas no. Ah, uh, oh, yun. Ang Unit sixteen at saka yung Omega. Yan. Yun po ang ating uh, gagamitin ngayon. So magdidilig ko kami sa talong, palya, kamatis. So sa mga baguhan, sana po ay nakakatulong din sa inyo no, yung ginagawa namin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. So sa pagdilig mga kapwa ko ka-farmers, huwag niyo kalimutan, iwasang mabasa ang dahon no, kasi masisira. Okay. Okay, bye na po.